Ang biktima. Sa oh, dito. <laughs> Ang biktima. Mama. Ang daming pulang dito. Biktima. Medito. Mentos. Tagapaglitis tag. Tagapaglitis. Kanya <laughs> yari. May sa kwarto. Sabihin <laughs> na sa pagkakataon. Aksidente pong nabato ang Lego at nagkawasak po <coughs> sa... Nang. Ito po sa larin po, dead ma. Parang wala lang. Paano ang nangyari, Mark? Magpaliwanag ka dito, Mark ka. Ano yun? <laughs> <laughs> dead man, dead man. gary ah, yun, mm, Suspek! <laughs> Kinagbibintang mo yan. Anong mo? Hindi eh, na si Dayam. Sino na sira na Lego ni Lance? <laughs> Hindi ko Ikaw sabi mo daw, binato mo daw. <laughs> Ito. Ha? Hindi. yun sila sabi nyo? Mm. May sa ka ba? Mm. <laughs> mm. ano mm. Ano'y mo, Lance? Mm. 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 Ikaw, Mark, ano masasabi mo? Hi, so. Ano yung so, tanan mo? So, so, so. Sino talaga nagsira? Hindi ko Sino? Si Bam? Mm. Ikaw daw! Hindi eh, ko alam mo dyan eh. mo hmm. yung niya? Hmm. Di ko alam nagkulang lang yun. Uh, baby, ano yung bigla na, na nagkulang. Hinangin, bigla hmm. oh, di lang nagkulang? Hinaangin, bigla nagkulang? Oo, hindi ko alam mo dyan eh. Nagtatanong kanina eh. Hmm. O tapos? Eh, sabi ko sa kalang kwarto. Oo. Oh. Tapos kap puntan niya, ano? Binato niya kahapon! Oo, oh, binato mo daw? Binato

Tumiyak lang siya Oo. Oh. Bakit hindi rin na lang Papadala ko pa kay Papa para malaman siya ang maghuhusga. Patay.